May bisita kami! Yeah! We're almost complete, pero wala na kasi yung isa. Tumiwalag na sa grupo.
Sino isa?
Buti nasisikmura niyo pang pumunta dito. What brought you here?
Mga tao.
Ha?
Ha? Hindi yan isa. Dalawa sila.
Bakit wala na yung iba? Kasi masama daw ang ugali. Ano masasabi mo na kaya kayo si Elisan dito kasi masama ang ugali ko?
Wala masasabi ko. Wala ko sasabihin.
Sige.
Hindi totoo yan.
Pumunta ka kasi magbo-birthday ka na.
Hindi, ay, hindi totoo yan.
Oh.
Pupunta kami sa ano. Dito.
Bakit? Bakit ka nandito? Bakit ka nandito? Bakit ka nandito?
Kaya ko si Bakang kay.
Ba't ka nandito?
Ay, wala ko na na bot na siya.
Ay, sa ba, unang-una, ang birthday mo, July 6 pa.
Ay, ka nagbot-bot ka lagi ba?
I-advance niyo post para makakalot ka.
Wala pa man karon pa post.
Oy, Bakang. Ano masasabi mo na kaya wala na sila dito, kayo dito kasi masama ugali ko? Lahat na nakakaaway ko, ha?
Sabi kong kuan na.
Ha? Oh. Kasi wala na si Ayahana, wala si Gwen, wala si Mia, tapos wala na si Inday. Nagsiwala, nagsialihan daw lahat kasi masama daw ugali ko. Ano?
Ilan na naman sila, eh, marami kami dito. So,
Eh, hindi rin, kaya ngayon ka lang din pumunta dito. Di ba sumasama ka lang pag may racket? Ano, ah?
Ilabi kay ni siya na.
Dini mo, kay interviewon tamon duwa. Kamon duwa. Unsay masulti ninyo nga nangawala mo ang tanan?
Oy, dili ako nauna, ikaw nauna kay di lang lang ko.
Ay, ganyan talaga ang
Ano talaga ang nauna? Yung unggoy o yung baboy?
Siguro yung baboy na lang.
Oy, ikaw sila kung bakit andito ka dahil
O, bakit andito kayo? O, sige, okay. Dahil dyan, ang unang makakaubos niyan magkakaroon ng 1,000 pesos. Meron sa ilalim dyan, sinong unang makakita ng
Bato.
<laughs> Si Bato.
Ubus sa Brenda.
Ay, sa pa nakita niya yung kanta dyan ni Scarlett pag ano niya kay Bato.
Ako na ikaw din kay. Ako man lagi to.
Pas na, una, agpas na, uyong.
Una mo Jack, ikaw man ang birthday, kainin mo lahat yan.
Oh, okra muna, okra, okra. Okra. May, di ba may racket ako? Birthday mo, bibigyan kita ng pang-birthday.
O, kainin mo yan.
Ah, kailangan buo, buo. Nga nga. Nga nga. Tukoy, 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 tukoy. Tukoy, tukoy.
Kana naman yot kang birthday na nakasalalay.
Ano man? Ayaw, magkakala.
Tinaas na ako. Dili ako.
Birthday mo, kaya kumain ka dyan.
Ah, di pa man, di pa man.
Birthday mo, Uyong? Kaya nga, malay mo, hindi ka na umabot sa 6, di ba?
Sunday.
Happy birthday, Yong! Dahil dyan!
Dahil dyan daw daw.
Uy, ka na apil.
Wow!
Oo, dili ka matigaan.
Diba? Kaya kami pinapunta dito kasi kuan.
Happy birthday, Yong! We love you, Yong! Dahil bumalik ka dito, meron kang
Bato daw.
tilapia do ka kilo.
Guys,
Ibagi, ilabas mo na!
Wala na.
Dahil dyan, meron kang free ticket! Zumba! Duwa mo ni Bakang.
Zumba daw, kapon. Zumba for a cause.
Zumba for a cause kasi may lung cancer kasi yan siya. Kung hindi ka sasali, malilipat sa yung lung. Pero hindi yung cancer. Sunog na! Sunog na! Ganon! Ginoo ko!
Ah, magsumba ko kay imong tiyan daw kaayo.
Sige na, congratulations, Yang. Birthday mo. Asan na yung wallet?
Tawag ko niya bakang ba?
Meron kami regalo sa'yo. Kasi hindi ka mabaho ang hininga mo.
Uy, duha ka gramo. 2 grams.
Birthday man ni Oyong.
Ay, 2 grams siya kang alakang.
Ala.
Bunot ka, bunot, bunot.
Hindi siya burot oy.
Isa lang ha, isa.
Di?
Ah! Bunot.
Isa lang, day.
Wala mo ko ibunot. Ay!
Okay, last chance.
Balik, ibalik, ibalik.
Ah.
Last chance.
Last chance.
Last chance.
Balik, balik. Piyong. Pikit ka.
Piyong ba, piyong?
Last chance.
Isa lang ha.
Piyong ba, piyong?
Ganun baga?
Okay. Ah!
Ala.
Ala, pa-birthday.
Ala na ko.
Magpasalamat ka muna, Sir Frank.
Duha na kaputahe.
Ala, Sir Frank, dahil tingin kay Sir Frank.
Oh, wag ka na manghingi ha, birthday mo kasi.
Thank you, Dang.
Wow, tulo na nakaputahe ba yun?
Duwa na.
Oh, duwa. Plus tulo.
Ay, di ba tulo tong giingon? Tulo pag isa.
Oh, lima na tanan.
Imo isa.
Ang tanong, maabot pa ba na sa birthday?
Ala.
Ano pa birthday?
How true nga mag-S ka?
Ay, ba pa man?
Swimming.
Magjalab siling mami niya pang birthday niya.
Joke lang, just oo.
Ha?
Sila sila kami karon.
Jalab siling.
Ah, live stream mo sa birthday.
Ay, dili karon pag ugma na.
Ay, sa, ano, sino bisita mo sa birthday mo?
Sila.
Si
Kayo, kayo!
Kayo!
ano, sila raman. Ako naghatag sa 1,000.
Ah, mura na bayot.
Ala!
Ay, alam mo kasi.
Mura na.
Wala
Ah, bebe?
Ala!
ka pa si Madam 5.
Sila na pala? Hindi, wala ko.
Day, 6 ang birthday, naa siya dire.
Ay, ah, okay. Ah, kayo rin na. Kayo!
Hindi ako pupunta pag andun si Kuan, ha?
Ah, late na siya.
Sina, ano, ha? Ay, pag andun siya, hindi ako pupunta.
Ay, dili, wala man siya. Hindi invited.
Ano ma-advise mo sa kanya na nandito kayo ngayon? Tapos mamaya, kayo naman magkakasama.
Wala man siya.
Bahala mo siya.
Ganun siya.
Ano masabi mo sa kanya?
Wala siya, wala. Dapat sila bakang di.
Play safe ka ba, kagli ni PBB? Wala ibotohan.
Aray ko.
Ah, kala niyo ha. Si babay na. Salamat na.
Thank you so much, madam. Thank you sa dalawang ano.
Hindi, si Madam Frank.
Madam Frank.
Madam France!
Ay, Madam Frank.
Oh, Madam Frank, di ay.
Thank you, Thank you.
Happy birthday, Yang! You can go now. Limited lang food namin ngayon.
Day,
Ay, magtugog Cebu sa 10. Maban ka?
Oo.
Sure ba?
Okay.
Amin na pliti na lang yung Cebu.
Ah, ano na lang. Ibalik ang 1K para oo.
Nani ko na
Babara magbarko ra ko.
Okay ron.
Mag-swim ang god, mag-swim.
Ay, magbarko siya kang.
Magbarko mi sa 8, na namin dito 9. Ay, 9 tapos 10 na namin dito ang opening 11 naman.
Lagi blur siya. Sa kang.
Ban ka kasi? No. <laughs> Ay! Pupunta kami ng Hong Kong! Oh, passport.
Hong Kong, Macau, Hong Kong, China, Thailand.
Wala, nag-asikaso na.
Air kayo. Air kayo.
Oy, unahan po naman pustiso nga hango.
Uga na biya. <laughs> Dili ako na nangatanggal lagi dito.
Sige na, babay na oy. Kay
Thank you, thank you so much. Thank you.
How true nga na income man ni siya dugangan na tro. Ay, ang income ani akong ihatag sa imo ha. Happy birthday, Yang! Dahil dyan, andyan na si Joven. Kasi ko si Mbobo.
Hindi ay mag
Paniadto! Taon na. Hala, wala na nagkaon si Kian. Wala na nagkaon. Hindi ko na siya magkaon.
Magdala ko. Dress.
Ako na magkaon siya.
Away? Nag-away mo ni Kian, Brett.
Kian, namiss mo si Britney, no? Pila ka adlaw sa wala.
Gahit na ang okra.
Pero wala pa yung ani si Kian din eh. Ram samok. Kung wala ka, Brit.
May gagara po gamay ha.
Sige, Kian, unsa may pulos pag ani ay nako.
Galit.
May, may.
Si Mama ron sa balabal. Ariya.
Ha?
Wala lagi ko.
Ang ka karne?
Minaw sila sa imo, Jig. Minaw sila sa imo.
Ya, tung nang anisan ko din ni nagdula na mi. Ah, kami ra yung sabi ni Zilo.
Bukas lami ang sudan kay birthday ni Foreman.
Yung
Dari?
Suba-suba sila.
Wala to. <coughs> Kami na. Iced tea. Kasi tagkok na may katong jar.
Ah.
Ano mga
Ang dikit ng kanin na to.
Tanang kamay? Tay bang may So kita may tigag short lang. Sila gamon tanan.
Top 10 ka.
Sabot siguro ang mga kasabot siguro ang mga.
Ay pa. Ay pa.